Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, June three, twenty twenty-five. At kapag kayo naman po ay uh, tataya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin para kayo po ay kapitan ng swerte. Pwede po ninyong itong uh, sambitin or usalin sa pamamagitan po ng inyong mga isipan itong mabisang orasyon na ito, okay, bago po kayo tumaya para tayo po ay pinasin. Malay niyo po mga kajansky, may po ang jackpot sa araw na yan. And then kung meron po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan na lagi niyo pong tinatayaan, so pwede niyo pong subukan i-mix or i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo mga kajansky, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, kahit hindi mo natutukan ang pagpapayaman, yayaman ka pa rin. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-two, thirty, thirty-five at thirty-six. Para sa mga taong Taurus, dumikit ka sa mga taong masayahin upang swertihin ka. Dumikit ka sa may kaya para gumanda ang buhay mo. Kung ano at sino ang tinitikitan mo ay magiging ganun ka rin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty, twenty-four, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Cancer, kaya ka naging sunod-sunuran ay dahil nagpapaalipin ka. Kapag nagdesisyon ka na ikaw ang masusunod, pwedeng-pwedeng ito na talaga ang kailangan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-five, thirty-seven at forty-two. Para sa mga taong Leo, buenas ka ngayon. Kahit hindi ka magpursige, ang magandang kapalaran ay dadapo pa rin sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, seventeen, twenty-two, thirty-four, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Virgo, piliin mo kung ano ang mabuti at pumanig ka sa tama. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fourteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-five at forty-four. Para sa mga taong Libra, tama ka. Bakit mo pahirapan ang iyong sarili? Pero kahit papiliin mong mahirapan, alisin ka rin ng iyong kapalaran sa mahirap na sitwasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, eighteen, twenty, twenty-one at twenty-three.
Para sa mga taong Scorpio, kung ano ang kaya mo, yun lang ang gawin mo. Hindi maganda sa isang tao na siya mismo ang nagpapahirap sa kanyang sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, fifteen, twenty-five, thirty-nine at forty. Para sa mga taong Sagittarius, bibigyan ka ngayon ng pagkakataong iangat ang iyong buhay, kaya't huwag mo itong sayangin. Ngayon mo na isagawa ang matagal mo ng balak na magnegosyo dahil tiyak na aasenso ka. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-three, twenty-eight, thirty, thirty-five at thirty-six. Para sa mga taong Capricorn, habang ang iba ay kung saan-saan nakarating para lang hanapin ang kanilang swerte, ikaw ay makikita ang kusang nilalapitan ng mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, fifteen, sixteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-three at thirty-five. Para sa mga taong Aquarius, hindi ito gabay ng kapalaran dahil ito mismo ang iyong mararanasan kung saan ang inaakala mong hindi para sa iyo ay may malang yakap-yakap mo na. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, nineteen, twenty-four, twenty-seven, thirty, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Pisces, mahina ka kahit hindi mo aminin, pero dahil mahal ka ng langit, bibigyan ka niya ng makakaagapay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-one, twenty-seven, thirty-one, thirty-three at thirty-eight.